Kato bang mga niturok? Ganyan ang pagtatanim. Eh, sabwag-sabwag ra. Yan. Sabwag-sabwag. Yan, ganyan.
Tapos yung resulta, ipakita mo yung resulta doon, no?
Papakita, papakita ko sa inyo guys yung ano, yung resulta. Yung natanim na ito siya. Oh. Marami pang block na hindi pa na tataniman. Aray ko po. Ito yung resulta. Ayan. Yan. Mula doon hanggang dyan. Yan. Ayan na, pupunta doon. Ayan yung nagawa namin kahapon. Inano namin ng kuliglig. Inararo. Yan. Doon sa kabila, gitna pa lang. Hindi pa kami tapos sa gitna. Doon naman sa kabila. Ito, oh. Yan, hindi pa siya. Mula doon. Papunta doon. Hindi pa. Aararuhin pa yan. Uulitin pa yan. Yan. Okay guys, bye. Thank you for watching. Ito yung buhay sa magsasaka. Bye-bye.